Eh, paano kung operan ka ng 10 million? Halimbawa, yung hinawakan mong kaso, talagang nakagawa ng masama, tapos inoperan ka niya, bibigyan ka niya ng 10 million, ipagtatanggol mo pa rin ba? Ayan mga ka-idol ko si BatangNegosyante, oh. Busy-busy na naman siya. Hi, BatangNegosyante! Uy, BatangNegosyante!
Hello po, sir.
Opo, ang ganda-ganda ng tag price mo ngayon ah.
Oo nga po, sir. Kasi po, pinagawa po yung kanina ng daddy ko eh.
Oh, ganda ah. Ang laki ng ano niya oh. Walang bayad kapag hindi masarap. Upo ka, upo ka. May tatanong ako sa'yo.
Ano po ba yun, sir?
<laughs> Kumusta ka ba? Kumusta?
Okay lang naman po, sir. Ikaw po ba kamusta?
Okay lang din naman. Ang galing mo ah. Nasa school ka pa lang eh. May benta ka na. <laughs> Sana all. <laughs> Oh, ayan mga ka-idol kasi BatangNegosyante. Oh, BatangNegosyante.
Sir.
Mayroon lang ako sa iyong itatanong ha. Eto, may mga nagko-comment kasi BatangNegosyante na wala raw tapat na abogado. Naniniwala ka ba doon?
Hindi po ako, sir, naniniwala doon. Basta po ako, gusto ko po maging isang tapat na abogado. Bahala po sila.
<laughs> Ibig mong sabihin, bahala sila. Basta ikaw, tapat na abogado ka talaga.
Apo.
Hanggang paglaki mo, hindi mo yan babaliin.
Apa. Apa.
Eh, mayroon ako sa iyong tanong.
Ano po yun,
BatangNegosyante. Eh, paano kung halimbawa, abogado ka na, tapos yung hawak mong kaso ay talagang nakagawa ng kasalanan. Halimbawa, nakapatay. Anong gagawin mo doon?
Hindi ko na po yun, sir, pagtatanggol kasi po, nakagawa na po ng masama. Criminal na po yun, sir.
Eh, anong gagawin mo?
Bibitawan ko na lang po yung kaso niya.
Ganon?
Apo.
<laughs> Ibig sabihin, pag yung hinahawakan mong kaso ay talagang may nagawang kasalanan, umamin sa'yo, bibitawan mo na yung...
Apa.
Wow, ang galing ah.
Depende rin po, sir, sa sitwasyon. Halimbawa po, sir, pinagtanggol lang po niya yung sarili niya. Halimbawa po, sir, ninakawan po siya. Pinasok po yung bahay niya. Kailangan po ipagtanggol niya po yung sarili niya.
Ah, ganon.
Tapos po, sir, napatay niya po yung masamang tao, eh di ipagtatanggol ko pa rin po yun, sir.
Ah, ibig mong sabihin, depende sa sitwasyon.
Apa.
Halimbawa, nakapatay yung hinahawakan na kaso, pero ipinagtanggol niya lang yung kanyang sarili dahil siya ay ninakawan, ipagtatanggol mo pa rin.
Apa. Pero po, sir, halimbawa po, siya po yung magnanakaw at napatay niya po mismo yung may-ari ng bahay, ay hindi ko na po siya tutulungan. Bibitawan ko na lang po yung kaso. Yan po ang tapat na abogado, sir. Ayan po ang gusto ko.
Kasi po, sir, ang ipagtatanggol ko lang po, sir, yung mabuti kasi po, sir, kalooban po yun ni Lord.
Ah, ang ibig mong sabihin, kapag nasa panig ng mabuti, yun yung ipagtatanggol mo. Ha?
Apa.
Pero kapag ka sa masamang gawain, umamin sa'yo, halimbawa yung hinawakan mong kaso, umamin sa'yo na talaga nakagawa ng kasalanan, ay bibitawan mo yung kaso.
Apa.
Oh.
Yan po, sir, ang tapat na abogado. Ayan po yung gusto ko.
Obo. <laughs> Ang galing mo naman talaga. So, sana hanggang paglaki mo, mapanindigan mo yan, ha?
Apa.
Eh, paano kung upiran ka ng 10 million? Halimbawa yung hinawakan mong kaso, talagang nakagawa ng masama, tapos inupiran ka niya, bibigyan ka niya ng 10 million, ipagtatanggol mo pa rin ba?
Ay, hindi ko na po yun, sir, tatanggapin at ipagtatanggol kasi po ang pinaka mas mahalaga sa akin at pinaka number one sa puso ko si Lord. Kaya dun lang po tayo, sir, sa tama.
Hindi ka manghihinayang sa 10 million?
Hindi po, sir. Kasi po, sir, kaya ko po yung kitain sa marangal na paraan.
Wow, very good ah. <laughs> Oh, sana hanggang paglaki mo, huwag magbabago yung ano mo ha. Okay, very good. Na, pira, pira, pira. <laughs>